Ah, Egboroko. African dance. Amixie tembra deya so fandara Egboroko. Sokobo, Sokobo. Next samba, let's go to African dance. Next samba, let's go to African dance. Egboroko boko eba. Let's go to African dance. Egboroko boko eba. Let's go to African dance. I know you want to dance, dance. I'm ready to sing, sing. In Nigeria, we like to dance. In Africa, we like to dance. In Nigeria, we like to dance. In Africa, we like to dance. No need to look in the mirror. You are good. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Because
Oh. Mud crab. Nakahuli kami ng isa, nakahukay. Sa tagal ng panahon. Naputol pa yung isang sipit niya, ang laki. Ay, pakagat ka, Paps. <laughs> So, what's up mga idol? Andito kami ngayon sa Xinfeng Station. Ngayon ay pupunta kami sa Mangrove Nature Park, Nature Reserve. Kasama ko ngayon si Popoy. Manguhuli kami ngayon ng Paps, anong huli natin doon?
Alimango.
Alimango. Siya lang yung manguhuli, hindi ako marunong eh. Ngayon, sasakay kami taxi, punta kami doon. Mamaya kita-kita lang tayo doon. Hindi ko lang palang buksan. So, andito na kami guys sa Xinfeng.
可以给我50块。
50块哦，来来，我跟你说哈。
好，我给你电话。
你们这边进去都可以，这里都可以钓鱼啊。
Ayun, pwede daw kami doon.
那 个 慢慢慢慢水将来，那边也可以啊，你要去哪里都可以啊。
我去那边呢。
啊，那个就是我的船，那一个，哎哎，那个，那个就是我的，哎，对，啊，那个等一下水 就上来了，对啊，那一个是我的，那一个，哎，对，这一个，
Ah, Nidama, ayun, boat daw niya yun, sasakyan niya, bangka niya yun. Ayun kung tawag dyan. Ayun, nasakyan naming taxi, may kanya nung ano, ngayon wala pang tubig. Low tide pa ngayon, low tide. Kaya,
啊，你等一下这边也可以啊，
yan.
啊，哎，也可以，这 边走 过
那边的。
Yan, pwede daw dyan
去那边都可以钓，这个可以啊。现在水还没有上来啊，
mangisda.
对对对对。
你 差 不多10 点、10点、11点、10
Ma low tide pa daw ngayon. Kaya,
注意点。
点、10点、11点水就上来了。
10, alas 10, alas
啊。
啊，那 个可以吃饭，那个是 my friend，
11, ayan, mataas na yung tubig.
你的。
Yung kaibigan daw yung kainan dun sa loob.
我的朋友。哎，这个里面呢，从 那边绕过来，那边有一个餐厅是我的朋友。
Oo.
哦，
啊，谢谢啊。
啊，那个就是我的船啊。那你也可以去走一走，走一走，那边有大海边哦，哎啊，你就知道了啊。
对对对对。啊，对对对。好，谢谢啊。
还好。
So ayun guys, nandito na kami sa Xinfeng Mangrove Nature Reserve na manguhuli kami. Ay siya pala ng alimango.
Maganda, maganda lupa, maganda lupa.
Ayun, maganda daw ang lupa sabi ni Master Paps.
Chawan? Tay.
Maglalakad ka dyan, nakatsinelas? Tingnan mo nga.
Pwede naman. Ay, hanggang din na utot. Di ba, may mahuli ka kaya dyan?
Dito tayo sa damo, wala. Parang walang mga butas dito. Ayun guys, dito na nga kami. Good luck sa atin, good luck.
Yan, idol niya si ano, si
Inspired by Harabas nga pala.
Harabas, si Harabas na taga saan yun, Pap?
Shout out.
Taga saan yun?
Taga Occidental Mindoro, ako taga Oriental.
Mutot ka na, mutot.
Naka-video ka?
Oo.
Ayop ka. Pati naman pag-ibig, binibidyohan. May magbag.
Yo, mag-start na kami.
Oh, may tayo. Dito ha.
Yung aking master nauna na. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Oh, Paps.
Ang damig sa paa.
Hindi pa naman ako sanay makabis mga ganun. Ayok.
Sexy. Woo. Wala tayo dito butas. Ano mga mo?
Ay, ano yan? Ay, ano yan? Alimango.
Ano, may laman nga ito eh.
Ha?
May laman. Kaso ang lalim.
Ayan si Master Popoy. Siya nang bahala dyan. Hindi ako marunong yan. <laughs> Dinukot niya na yung alimango. Ay, uy. Ay, chekwa yun. Chekwa, Paps. Hindi ano.
Ang lalim.
Malalim. Ay ko. Ang kati. Karni pala manghuli niya. Ba't ay nakagat sa likod ko?
Wala.
Ha?
Lalim, nakakatakot.
Ha?
Hindi mawawala, nakakatakot na pa eh.
Bakit? Akala ko sanay ka.
Nakatayo, puti sa baba. Tapos natutungtong na ito, matalaba.
Ha?
Matalaba.
Saan?
Ako pamilya mo, ha?
Lulub, ayan. Gagamba na lang <laughs> huli natin. <laughs>
Bigyan niya na ang aking bag.
Bakit? Kati ng likod ko.
Tumatama sa mga puno.
Ay ina, ayan ang gagawin ko.
Oh, talaba oh, ang dami.
Ang kati. Gayon.
Ba't ako hindi naman?
Ewan ko ba, yung bag mo yata makati. <laughs>
Ito ang mga butas ng alimango.
Ha?
Ito ang mga butas ng alimango.
Nasaan? Wait lang. Saan ba ka dada? Ito, oh, ahas. Yan.
Video mo to.
Alin? Oh, shit.
Video mo. Ang butas ng alimango.
Yan. Nakabutas na si Paps. Nakakita na siya ng butas yan daw. Tingnan natin kung may laman yan.
Oh, ito. Hayop ka. Ito ang yung bigyan siyang butas.
Ay, ito pala yung butas. <laughs> Mali pala. Tapos ayun, papaganon daw. Tingnan natin kung may mahuhuling alimango.
Malaki to pa. Tangina lali.
Paano pag ahas na nahuli mo dyan?
Hindi asto. Ang laki, oh.
Wait lang. Wait lang.
Hindi, pangakay natin.
Ha? Ha?
Chukan.
Ano yan? Nakakain yan?
Oo, ito yung kinakain ng alimango eh.
Oh, malay ko dyan.
Dali natin yan. Akin pangakay yan.
Oh. Yan, kumuha siya ng panghukay.
Ito, parang bibigay mo hukay nito. Hindi makakahukay eh. Go.
Ano, Paps?
Ang laki.
Malaki man eh. <laughs> Yan, kinakapa ni Paps yung ano. Magaling itong mga pa eh, alam ko eh. Kasi trabaho niya na to dati.
<laughs> Nakakatakot.
Nahutot ako.
Ay, pasok doon ata.
Hmm?
Ganun. Nani ko po. <laughs> Laki.
<laughs>
Ang lawak sa loob.
Natatakot siya. Kahit ako natatakot, di ako marunong manghuling ganyan. <laughs>
Hindi kasi makuporma yung aking ako, hindi kasi nailiko. Ang pangawit ko.
Ayun guys. Siya nang bahala dun. At <laughs> naliko na yung kanyang pamato, ay kanyang panghukay.
Isa pa lang yan.
Yan. Dito lang ako kasi hindi ako marunong yan eh.
Kulang tong pang ano ko. Gloves ko.
Lalim, ito lalim oh. Ano gaano kalalim yan? Oh.
Oh.
Ang laki sa loob. Ang lawak sa loob.
Baka sirena ang laman.
Ang saan lalim.
<laughs>
Ang lalim, ang hirap ng pamukay. Ang hirap dito, ang hirap na pamukay natin. Hindi itak. Dali lang. Guys, maikli kasi yung pamukay natin, oh.
Yan. Ano pa, nababalik ko.
Ay, pa.
Dapat pala yung dala namin, pala.
Eh, alam nyo na, kaikli lang ng bias ko.
<laughs> Ang dami namang maliliit, di ba? Hindi nala maliliit.
Ang alin?
<laughs> Kuhanin natin.
Hindi naman alimango yung fox.
Ayan na yan.
Wala yan, paya-payan.
Ano pa ya pa?
Ulo lang ang malaki.
<laughs>
Dito paan. Tayo makakarami pag ganito. Hindi pa maabot ng pangawit. Okay. Yan. Nakahumukay din. Ito, naabot ko na.
Dapat na.
Tangina, ang lawak sa loob. Nakakatakot.
Natatakot si Paps mga huli. Dukutin yung loob. Malalim daw.
Ang lalim. Pang ano natin dito? Sakto lang. Ano? Ang lalim oh. Ina, napakalalim naman ng putas naman din eh. Grabe naman ito putas na to.
Baka bayawak yan.
Hindi mga ito, Pops. Malaki to. Kailangan mabot ko to eh. Panay kong pangawit.
<laughs> Na.
Lalabas yun.
Nasaan yung panungkit mo?
Naiwan.
Wala. <laughs>
Ano ba yun?
Baliktad. So ayun guys, habang nangangapa pa siya dyan, hindi ko naman siya matulungan. Maglilibot-libot muna tayo dito.
Baka makakita ka ng ganito ha.
Maghahanap tayo ng pugad. Anong tawag dyan? Paps? Ano? Ano bang tawag doon? Balong malalim. Nandiyan na? Naputol. Naputol na yung panghukay ni Paps. Dini sigurado meron. Dini. Oh, ang laki. Kaso ang luang oh. Aray ko. Ito oh. Meron sigurado dyan. Ito na.
Ano tayo nito?
Ano sa ilalim eh?
Yan oh, ang laki.
Ikakabiyak ang sipit, naputol na isa.
Oh.
Naputol na po sa isa.
Naputol na. Ayan, ito.
Kaya nga, naputol.
Isa lang. Ayun oh, naputol na yung sipit niya. Yan ah. Oh. Mud crab. Nakahuli kami ng isa, nakahukay. Sa tagal ng panahon. Naputol pa yung isang sipit niya, ang laki. Ay, pakagat ka, Paps. <laughs> Oh. Banlawan mo dun.
Ah, baka kumapit pa eh.
Ako na yung sipit. Ay ka. Yan ah.
Laki.
Yan, salamat nga pala sa Harabas. <laughs> Ayun dun, may hugasan dun.
Hindi, tatalian natin muna.
Oh.
Hugasan. Mataba kaya ito. Parang payat eh.
Yan oh. Yung sipit. Yung sipit.
Ang ina, ligo.
Hindi naman kami nasero kahit isa. Hindi kami nasero kahit isa. Yan. Talagang hindi niya sinukuan yan.
Kahit malalim. Tingnan mo naman ang kaputikan. Yan, sumama pa.
Ah, kasi. Manlalambat din. Tayo manonood ng manlalambat. Yun.
Huli na kayo? Huli na kayo? Ang lalalim ng butas doon!
Wala.
Ang lalalim ng butas.
Malalim?
Ito na nahuli oh. <laughs> Isa.
Mga kababayan natin sa Taiwan, mga manghuhuli sila. Ayun, may nahuli.
Oh, meron pa. Nadali pa.
<laughs>
Hindi rin kayo marunong magagasa. Nagtitrip lang kami. Oo. Oh, masarap yan. Kapag nakasampung kaya. Oo ah. Nangalay pala umagis nito.
Kaya mga kababayan natin sa Taiwan, manghuhuli rin ng
Ang dami na pala oh. Aligasin.
ano ba yan?
Paglaki niya ni Banak eh.
Mana? Oo. Ano yan? Ano yan? Tilapia?
<laughs>
Ano yan? Tawag dito? Ano yung tawag dyan?
Oo. Oh, tayo na, nadali na.
Parang Dali rin, brother.
Oo. Doon kayo ng ano sa loob?
No.
Ang lalalim, ang lalaki ng butas ay nalalim. Ang panghukay naman namin eh, pang garden.
<laughs>
<laughs> Buwisit na yan.
Oo, sabi nga rin na. Malalim nga doon.
Ang lalalim.
Pare, doon tayo doon yun, oh.
Ang lakas ng tawagin, no?
Mm.
Paginaw na. Ay.
Nakadali pa ng isa. Pahinga muna.
Buti sumama sa kawit.
Malalim nga ang butas.
Malalim?
Marami sana.
So yun guys, nandito na ulit kami sa Xinfeng Station. Bumalik na kami. Ayan, nakahuli lang kami ng isa.
Yeah.
Nagugutom na kami kaya pupunta na kami sa Lomi House sa Richiana. Ayan, dito namin tatapusin itong vlog na to. So, kita-kits lang tayo sa susunod. Bye!